Guys tap tap guys tap tap guys tap tap stop, stop, tap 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 mo ba?" tap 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 yung tap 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 mag Hi, Lady Boss. Naglagay ka ng bangs. Hi, Kuya Ma. Love war. Kaya na, thank you. Guys, that... uh -huh. ipanalog nyo naman ako dito, guys, oh. Hindi magsarita <laughs> yung, ano, ah. pagkatapos ito, hindi pwede magsarita yung konti ko yun, siya. Lady Boss, hi. Thank you. E-W-1 <laughs> long... Hi! Thank you Daryl! Shoutout! Equalizer! Please! Along the highway! Guys, 121 viewers, pari-post ng live pa-sharing live. Pagkatapos ito, di ka pwede magsalita kapag kunti coins mo ah. Thank you, Lady Boss! ara na, ara kaya pala lady boss ba bupunggal tau gabla to si chik bla si chik pan laban to lady boss si chi, chik chik si chi, kwan si cool girl si kain lady boss so yuk bla thank you so much kiki lady boss Kiki, a Kiki, a Thank you, cici Ay, Ayan na. Antayin mo ha, antayin mo mamaya, di ka makapagsalita dyan. Hi, Janet. Syarat Janet. Oo, hulat. Grabe na ati pa. Okay, snipe. Mag-snipe ka muna, Lady Boss, oh. Uy. Uy. Queens Street. <laughs> Natulog man si Libos. Hi, ganda ni mam Ganda guys, no? Thank you so much for our MVP, guys. <coughs> Ayan, charat po kay Juan. Thank you so much, Kiki. Ready, boss. Mm, dalawa pa talaga kayo. Kay hey, Gigi, Rodel, charat. Dan um, Lian Shai, Zhang Jiakama, Paru, John, Rains, Marty, Choi, Francisco, Dan, si Sharad. Guys, follow-in guys. <coughs> Wait, pa. Wait, sakwa, pabi. Ay, oke, oke, oke. Point zero, kasi, nagmamadali. Ay, Eliza, Sharat Balik dari...

T-E-F Copy ko. Guys. Huwag kang magsalita dyan. Talo ka. Kala mo ah. Guys, palabasin Wait lang, lady boss. Wait, wait lang. Mag-rose-rose yeah. lang muna para hindi masakit. Lamang lamang naman tayo eh. Huwag kang magsalita dyan ah. Lady boss. Rose-rose lang muna. Thank you, love. Antayin natin yung times 3 guys, times 3 saka mag-donut. O ano na? Ay po, gay ka may chi, di po gay ara ka sa piyak ka, chi man. Yung patawag ta ni kay Lady Boss tapos drak ka na gato sa piyak. <laughs> Hi Eliza May. Hiya hey, papa job. Hi. Shout out. Man. Wala na. Lady Boss. Lady Boss, ato na si Chi sa piyak. <laughs> Ay, oh, kamu mau cerita apa nggak? Ayo mang. Oh, kamu mau cerita aja. Di punggil, di ponggal, ara kata c. Ang dua, ritrio, arah kata dia sapiak ya. <laughs> I love. Are dia si cool girl. Di si lady Boss ya, Araka dera iya. Huwag <laughs> ka magsalita daya mo. Hi, ma'am. Thank you, sir. Hi, 22. Huwag ka magsalita dyan. Huwag magsalita. Thank you, cool girl. Thank you, Lady Boss. Na, na inside job, na inside, na inside job, ta ano, Lady Boss. Tama mo, niya si Chisa Piyakyaw. <laughs> Hahaha. Cold oh girl. Thank you, cold oh girl. Kain na po. Pwede dito ba, Sharon? Maldita. Huwag ka magsalita dyan. Talo ka. Kapon, sumakit yung leg ko sa'yo. <laughs> uh, Na-achieve yung goals. O, oh, gay gamay. May dalawang goal pa dyan, guys. May dalawang goal pa dyan sa taas, guys. O ka naman. Goal po yan si Che. Che, hey. papatol po ka ni Cole, girl, Che. <laughs> Andyan ka talaga ba? kamu cerita banyak mau MC syarat tanu kay mau kamu cerita kamu mau kamu cerita jam sama nak